So, mga idol, mga gandang umaga. Ito na idol, oh, nag
Ah, tata tanan.
aircon kami. Yan, nilagay na namin yung kabalikan yung condenser. Oh. Shout out pala sa atong gwapong technician na si Idol Ryan.
Ayan, idol.
Oh. Mga idol ang kanyang mga
Ano, motor trade, boss? Trade ba?
intergrade ko no idol.
Bawa na.
Wala may kabahan na boss. Alga ko naman dire. Ah. Uh, Trade dito ram siguro na. Dito ba no? Kalawisan. Ah. Motor trade ko no.
Ito ito ito.
Ah, nag apa ko naman.
Ha?
Ano guys, binalik na namin ngayon ang kanyang cover sa kanyang condenser sa aircon. Oh.
Mo mag cellphone.
Oh. Kanya lang idol pag uh, kailangan oh lagay sa maayos idol, mabalik. Oh. Oh, ayan. Pag mag-click na siya. Ayan. Oh. Ito naman ang iyang kuan, dalawang uh, condenser yung maliit. Oh. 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 Yan lang. Dapat dapat ang malagay sa maayos na pagbalik mga idol. Oh. Oops. Tingnan mo, inaayos pa sa kasama ko na magaling na technician. Oh. Para ma suli na namin to sa dashboard. Shout out pala sa ating mekaniko. Oh, pugi naman yan. Pugi talaga dito. Sa mga gagwapo ang mga gumagawa dito, mga kabis, mga mabait pa.
Oh, mabait pa, hindi lang yan sa mga gwapo. Ang mga gagawa dito, hindi. Bait at oh, magaling magtrabaho. Oh, maayos magtrabaho. Yan ang dapat, yan ang maayos ang pagtrabaho. Yan. Laging dumadaan lagi dito ang mga customer. Yan, lagay dyan siya. Yan, hanggang sa muli, uh, mga kabis. Uh,
Ay, napagdali mag-video.
yan na. Ito na ang pag-aayos.
Vlog ko ba?
Pagbalik. Yan.
Sir.
Hanggang sa muli, uh, mga kabis, have a nice day.
Ha?
Uh, ingat and God bless po.
Ay ba?